Instruction pamphlet. Ayan. Tapos, eto na siya. Charan! O, di ba parang aircon na parang TV. <laughs> Ang galing. Ngayon ay mag-unpack tayo ng in-order ko na Lahome Ceramic Stove dito sa TikTok Shop. Alam nyo ba, grabe ang tagal ng inintay ko dito. Kasi talaga ini-expect na talagang sobrang trending ito sa TikTok Shop. Sinearch ko lang ito sa TikTok. Out of curiosity, na ako na bakit ba sobrang trending nito sa TikTok. Noong January 23, nag-reserve na ako ng kulay white na upgraded. Kasi dalawang klase itong ceramic stove. Merong isang energy saving at yung isa upgraded version. Ni-reserve ko na, hindi ko akalain na biglang sold out. Literal na sold out agad. Chat ako kay seller niya, sabi ko, kailan pa magkakaroon ng upgraded na white? And then sabi niya, within 3 weeks daw. Sabi ko, ano ba yan? Seryoso ba? 3 weeks? And nitong February 12 lang, kita ko na na meron ng stock. Sinabi ko agad kay mother, nako, order na tayo kasi meron ng upgraded version. At ayun, umorder agad kami at eto na siya, finally. More than 2 weeks ang hintay namin. February 14 ngayon, Happy Valentine's Day. <laughs> Kaya eto, o-open ko na itong Lahome Ceramic Stove na kulay white, upgraded version. Tingnan natin kung bakit ba ito trending. At ayan siya, Lahome W811 upgraded. So, open na natin. So, siya. Ayan siya. Meron kasamang instruction pamphlet. Ayan. Eto na siya. Charan! O, di ba parang aircon na parang TV. <laughs> Ang galing. So ito na siya sa personal. Ayan. At ang nakalagay dito na notice, surface remains hot after use, do not touch. At ito ang kanyang warning. After turn off, please do not unplug immediately. Please wait for 5 to 15 minutes. The fan will dissipate heat. Ah, okay. Please use sockets and wires above 15 amperes. Please keep the wires away from the stove. The stove is hot. If it is damaged, we will mail a new one to you. So please don't write any review and stars. Please tear off the sticker after reading. Oh. Tapos ito nakalagay BBQ, fry, soup timer, single, on, off. So, ayan na siya. Ito yung pihitan niya. Ayan. Please tear off the sticker after reading. So, tanggalin na natin yung sticker after reading. Charan. So, ito na pala. Ah, ayan na yung pangalan niya. Lahome. Ayan. Binyagan na yan. So, ito muna natin lutuin ay itong sinaing para sa mga aso namin. So, medyo madami-dami yan kasi nga apat yung aso namin dito. Tatlo, yung mag-ina, si Amiga, tsaka dalawa niyang anak, tapos si Hope. So, eto siya at ang gagamitin kong kaldero, yung typical na lutuan lang. So, ayan.
Tapos, so nakasaksak na ito. So automatic na gaganyan siya. And then ito yung on-off. Press lang natin yan. Tapos, meron dito single, double, soup timer, fry, BBQ. So dito tayo sa single. Tapos, ito ang kanyang, kung lakas ng apoy. So hinaan lang natin. Actually, ang pinakamababa ay ito, 100. Ang pinakamataas ay 11. So, pag double, ito siya. Single, double. So, try natin yung single, double na. Ah, yun pala yun. Pag single, double, nakatodo. So, baba muna natin. Masyado mataas. Try muna natin dito sa single. Ayan. At ayun siya. Ayun. Angat nga natin kung ano itsura niya. Oh, ay, ang init. Grabe ang init pala. So, ayan. Ang oras ay 8:10 ng gabi. So, tingnan natin kung gaano katagal natin itong lulutuin. So, ito po, 8:32 na at ayan, paluto na ang itong sinaing para sa aso. Medyo nasunog nga lang, pero syempre, pag-aaralan pa natin kung paano siya ginagamit. So, mabilis lang pala.
The next day.
So, ito yung sinaing ko kagabi sa aso at ayan siya. So, medyo nasunog siya kasi kailangan pala mahina yung apoy dahil ayan, akala ko kasi okay lang, pero ayun, medyo nasunog siya. So, ngayon naman ang gagawin ko ay magpiprito tayo ng isda. At ito, yung kawali, ito yung ordinary na kawali lang yung gagamitin natin. Ipakita ko sa inyo na pwede to kahit anong klaseng kaldero, hindi kailangan ng mga induction cooker, ganun. So, tayo magpiprito ng isda at longganisa. So, ito na siya. Lagay natin ang kawali. Tapos, touchscreen, press natin yung on-off. And, ayan. Single. Play muna natin yung single. Tapos, may maririnig na tunog. Hindi naman sobrang lakas. Ito, parinig ko sa inyo. Tapos, yung ilalim niya, ganito yung itsura niya. Ayan. Mainit. So, magprito na tayo. Tapos, ito yung adjustan niya, 11. Pag single, 11 ang pinakamataas. Pero pag double pala, pindutin ulit natin, ayan. Tumataas pa siya. Ayan. So, ganun pala ang double. So, ayan. So, ito try natin lahat para mas mapag-aralan natin. So, ito try natin itong fry. Kung ano ba meron sa fry. So, mas mataas pa. So, ayan. Doon tayo sa fry. Hinaan na lang natin. Pwede namang adjust to eh. Ayan. I-adjust lang kapag masyado nang malakas. At ito, tuyo na yung kawali. So, ito umaaso-aso na. Magprito na tayo ng isda. Oh, di ba? Social, bongga. Ito, balik na natin. In fairness, ang bilis na makaluto. Ayan, oh. So, hinaan natin ng konti kasi natutusta. Yan, ganyan lang natin 15. So, ayan, ahunin na natin. Hinaan natin para hindi masunog. Yan, tostado agad, oh. Ang bilis makaluto. Galing.
So, syempre, medyo tostado kasi ngayon ko pa lang siya ginamit. Ayan, o diba? Sunog. Nasa 100 lang yung apoy. Lagay natin sa single para hindi masyadong ano. Ayan. Natutusta. At eto, naluto ko na itong aming pritong isda. So, eto, tabi muna natin ito. Next naman ay magluto tayo ng okra. Magpapakulo ako ng okra at ang gamit kong kaserola. Ayan, typical na kaserola lang. So, ipatong natin dyan yan. Ayan, naka-off pa yung ano, itong Lahome. So, on ulit natin. Ayan, tapos single. And ganyan na siya. Doon lang tayo sa 11. Tapos, pwede rin natin i-try itong soup kung ano ba meron sa soup. So, ayan. So, pag-aralan lang natin kung ano meron sa single, double, at tapos ito soup. Ayan. Tapos, hinaan na lang natin kapag masyadong malakas. So, hinaan natin. Kasi makita nyo, ayan o, pulang-pula o. So, lakasan na lang natin mamaya kung mahina ito or hinaan natin kung masyadong malakas. So, ganun lang. At ito ang aking pinritong isdang pritong hasa-hasa ba to? Ayan. At ito ilang sandali lang, ayan o, kumukulo na ang ating nilulutong okra. O, diba? Ang bilis. Grabe, sandali lang kumukulo na agad itong okra. Ayan siya. Ang galing. At yung lakas ng apoy niya, ayan, 9. O, diba? Ang galing. Grabe. In just 15 minutes yata makakapagluto na ako ng pananghalian namin. Grabe, ang bilis pa ng makaluto nitong Lahome. Pabilisan pala ito. <laughs> Ayan, takpan ulit natin at maya-maya maluluto na ito. So, eto dahil kulong-kulo na siya at para hindi ma-overcook itong okra, so off na natin itong apoy. Off muna natin. Ayan. So, yun na makikita nyo kapag naka-off na itong Lahome. At ilagay na naman natin itong kawali kasi magluluto naman tayo ng longganisa. At lagyan natin ng Sprite. Ayan. Tapos, buhayin natin. Single. At takpan natin. Ayan. Ang bilis talaga makaluto nito, so hinaan natin. <laughs> Pumutok na nga itong dalawang longganisa. O, diba, ang bilis makaluto. Kailangan talagang bantayan nyo yung temperature. Kasi ayan, talagang ang bilis makaluto nitong Lahome, grabe. Kahanga-hanga. Ayan. So hinaan po natin para hindi agad maluto ng ano, mabilis. Tapos lagyan natin ng konting mantika para naman may lasa. Ayan. So binabantayan ko kasi ang bilis talaga makaluto, oh. <laughs> Sandali lang, luto agad. Ano ba yan? At ito ang naluto ko in less than 30 minutes. Nakapagprito ako ng isda, ng longganisa, at nakapagpakulo ako ng okra. Gamit lang itong Lahome, partida, isang burner pa lang yan. O diba? Ang bilis makapagluto gamit itong Lahome. I'm very, very shocked. I'm impressed, ha. Galing.
O, di ba? Kaya ngayon ko lang nalaman bakit sobrang trending itong Lahome Electric Ceramic Stove kasi una, ang ganda ng design nitong stove, kakaiba. Pangalawa, ang bilis pa nito makaluto. Nakapagluto ako ng tatlong ulam in less than 30 minutes at partida, isa lang ang burner at ito ang pinakamalupit. Kahit ordinary kaldero kawali, pwede, hindi mo na kailangan pang bumili ng induction cooker, o diba? Kaya sa mga naghahanap dyan ng electric stove, eto ang Lahome Electric Ceramic Stove. Worth the price ito kasi napakasulit itong gamitin. Marami din kayong ibang design na mapapagpilian. Kaya kung balak mo na mag-check out, now na mag-check out ko na dito sa TikTok shop ko dahil ang bilis itong ma-sold out. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na ang yellow basket!